Oh, sobrang trending po ngayon sa social media yung pinsala na nagawa nung pong mga matitigas ang ulo na mga nambabasa nung piyesta ng San Juan nung twenty-four. Eh, so matagal na pong tradisyon yan. Bata pa lang ako. Pagdadaan ka ng San Juan <laughs> sa twenty-four, mababasa ka talaga. Pero nakita po natin sa mga nagtrending na videos, eh, ibang level na. Talagang sobrang sama, sobrang pangit ng ugali ng iba. Yung tipong isi-shake yung sasakyan, pipilitin buksan yung pintuan ng sasakyan, babasain yung mga nasa loob. Talagang sobrang ido, i so-soak sa tubig yung pong mga tao, mga pumapasok lang sa trabaho, at nakasira po ng mga laptop, ng mga <laughs> cellphone. Um, so, grabe, sobrang, sobrang uh, marami po ang uminit ang ulo dito. Nag-press conference si uh, Mayor Francis Zamora, okay, sa San Juan, kung saan po in-address po niya. At sinabi niya, merong mga ordinansa ang syudad, merong mga batas. Uh, yung mga videos nasa isang hard drive, pinapa-identify po nila lahat ng mga nandoon. At sinabi niya, kahit pa kamag-anak yan, kahit pa kakilala yan nung kung sino, wala tayong sasantuhin, i-identify lahat at uh, tignan kung merong nagawang violation at kasalanan, eh posible po, posibleng masampahan ng kaso. Yun yung, yun yung uh, operative word doon, posible. Uh, it depends din daw doon sa mga magsasampa ng kaso. Pero syempre, alam naman natin, yung mga ibang naperwisyo, naperwisyo ka na nga doon, syempre mapeperwisyo ka pa kasi magsasampa ka ng kaso and all that. Um, ano ang reaksyon ko dito? Maraming nagsasabi dapat itigil na yung uh, piyesta na yan ng San Juan. Okay? Gawin ng waterless yung piyesta ng San Juan. Um, sa akin, ano eh, I think dapat hopefully, hopefully, eh, dahil sa nangyari ngayong taon, mas seryosohin ni Mayor Francis Zamora yung pong uh, uh, pagkontrol at paggawa uh, ng creative ways para po hindi makaperwisyo ng mga ordinaryong tao na nagtatrabaho lang ito pong piyesta ng San Juan. For example, for example, kadalasan kasi guys ha, itong buong itong buong ano na to, yung kaguluhan naman ito nangyayari sa Aurora Boulevard, okay? Yung stretch ng Aurora Boulevard uh, na nasa loob ng San Juan. Nandyan kasi yung mga jeep, nandyan, dyan maraming mga commuters, dyan maraming mga dumadaan na mga sasakyan. So may stretch na yun eh, na galing ka Santa Mesa, which is sa Manila, 'di ba? Dadaan ka ng San Juan, paglagpas mo ng Aurora Boulevard, paglagpas mo doon Quezon City na. Nandun ka na sa may uh, Magnolia, di ba? So yung stretch na yan kadalasan nagiging problema talaga sa San Juan. Sa akin lang, Mayor Francis, ito ito mga naisip ko, kung hindi talaga kayang pigilan yung pagbabasa, kasi nga tradisyon na yan. At uh, hindi naman mapanagot at hindi masawata yung mga nanggugulo. Kasi sa totoo lang, dapat yung mga barangay, makikita naman ng mga barangay yan eh. Dapat nakatutok sila dyan, pero hindi nila na, napipigilan, hindi, hindi, Wala nga ni isang na, na-aresto during that time o na, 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 nakuha during that time na nanggugulo. I-reroute yung mga kotse. Huwag niyo na lang padaanin. Kung gusto, kumbaga, meron ng mga checkpoint sa mga dulo. Oy, pag pumasok kayo dito, mababasa kayo. Kung wala, kung hindi naka-aircon yung sasakyan nyo, huwag na kayong dumaan dito kasi dumaan kayo sa, kumbaga yung mga jeep. Umikot na kayo. Dumaan kayo ng E. Rodriguez. Oh, lusot kayo pag, paglabas nyo sa may Magnolia na, Quezon City na, hindi na San Juan. Yun ang yung mga ganong simpleng simpleng solusyon sana para po ma- makaiwas yung mga pumapasok sa trabaho, mga estudyante na gusto lamang dumaan doon sa kalsadang yun. Eh, uh, yun naman, may mga ganong solusyon naman eh. At lagyan na ng mga checkpoint na para alam nila na, oy, sir, piyesta ng San Juan ha, okay lang. O, yung, kung may aircon naman, sarado naman, makakadaan, mababasa yung kotse and all that. O kung meron iba, gusto talagang mabasa, fine, di ba? Dumaan kayo. Pero yung mga taong ayaw, bigyan natin sila ng way para may madaanan sila na hindi dadaan ng San Juan. Yun naman sa akin. Kung hindi, kasi nagigets ko din naman na, na syempre tradisyon din yan, mahirap pigilan talaga at hindi mo naman makokontrol lahat ng tao. Pero mas maging proactive na to make sure na walang napipinsala, walang nahahassle, na walang nababasa, na walang sobrang nababasa na ayaw nila. Diba? Yun, yun naman eh. Al- alam ko naman, ang, ang syempre ang problema dito, alam din ni Mayor Francis na yung, yung, yung piyesta na yan ay malapit sa puso ng mga taga San Juan. Kasi nga bata pa lang ako, bata pa lang sila, kinalakihan na nila yan, may piyesta, nagbabasaan na. Masaya naman sana. Diba? Kaso yung, yung doon sa Aurora Boulevard eh. Iilang kalsada lang naman yan. Sa Aurora Boulevard, yang sa papuntang Agora, yang sa may Ortigas na area siguro. Sa Ortigas ba meron? Eh, social kasi ng Ortigas, eh, wala yata nang babasa doon. Yung mga ilang-ilang mga highway lang naman yan, mga ilang main road lang naman yan na kailangan bantayan. Baka yun ang, yun ang tutukan. Yun ang, lagyan nyo na lang checkpoint. Di ba? Pass at your own risk. O ma'am, kung ayaw, i, i, ano, yung mga jeep, ipaano nyo, ipa-reroute na lang. Ganun talaga. Isang araw ka lang naman magsasakripisyo eh. Yun lang naman eh. Ganun talaga. Parang, parang pag merong government na event, di ba? Magre-reroute yung mga kotse. O ganun, parang ganun na lang din. Ganun na lang gawin natin. Kung maging proactive sila to make sure na na yung mga tao eh may chance ang umiwas at uh, hindi sila magugulat. Lagyan na lang ng checkpoint. Kasi mis- minsan ano eh, panggulat eh. Ah, nakalimutan mo, San Juan Day ngayon, basa ka. Diba? So, yun na lang ang iwasan. Maging proactive na. Ah, makinig doon sa ano ng social media. Makinig sa hiling ng social media. At uh, syempre, paramihin din yung ano, paramihin din yung bantay. Yun din yung isa pa doon. Na kung meron talagang mga gago, meron talagang mga ano, eh maganda masample lang kaagad at maaresto kaagad at lahat nakakamera lahat para makita. So ayun, yun lang naman yung suggestion ko dyan. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.